Yo, what's up? Welcome to the third episode of Kwento Gains. Today, let's talk about gears, anabolic steroids, or P E Ds. Ang dami nagtatanong sa akin sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok, Coach, kailangan ko na bang mag-P E Ds? Coach, pwede na ba akong gumamit ng gears? Ang sagot ko dyan, depende. For today's episode, hatiin natin yan sa dalawang grupo. Yung una, yung mga gustong gumanda yung katawan, pero hindi naman sasali sa mga competitions. Pangalawa, yung mga seryosong bodybuilders na talagang sumasali na sa mga competitions. Tara, pag-usapan natin. Para sa mga gustong gumanda lang yung katawan pero hindi naman sasali, para sa inyo to. Kung gusto mo lang gumanda yung katawan mo, wag na. Huwag ka nang gumamit ng gears, hindi mo kailangan yan. Huwag mo nang i-risk yung health mo. Simple lang naman yung gagawin mo eh. Mag-gym ka, kumain ng maayos, matulog ng tama. Kung gusto mong magmukhang fit, kaya mo yan ng natural. Oo, matagal, pero kaya. Ang kailangan mo lang, consistency at disiplina. Doon naman tayo sa mga competitive bodybuilders. Kung seryoso ka, nagko-compete ka talaga, or gusto mong mag-compete, ngayon, ibang usapan yan. Hindi ako nandito para sabihin na, oo, gumamit ka, or wag kang gumamit. Ikaw mismo ang sasagot niyan para sa sarili mo. Pero sagutin mo yan sa sarili mo na may alam ka sa gusto mong gawin. Mag-research ka. Huwag puro Facebook, huwag puro TikTok. May mga podcast dyan, may mga journals, may mga research papers available online. Kahit sa Reddit, may mga legit na informations dyan. Huwag puro bro science. Mas okay din kung meron kang coach na alam yung ginagawa. Hindi yung magsacycle ka tapos bahala na. So ano ba yung mga dapat mong isipin kung gusto mong mag-P E Ds? Number one, gastos. Sinasabi ko sa inyo, hindi ito murang trip. Sa isang compound, nagre-range yan from two thousand to five thousand pesos. Sa isang cycle, hindi lang naman isa yung gagamitin mo kung hindi dalawa or tatlong compounds. Tapos may mga support compounds ka pa. Tapos isipin nyo pa yung gastos sa blood work. Every few weeks, kailangan minomonitor mo yung kalusugan mo. Number two, health. Kung meron ka ng existing na sakit, kung may problema ka sa liver, kidney, o sa puso, wag na. Lalala lang yan. At hindi lang physical ang epekto ng P E Ds. Nakaka-apekto rin yan sa mental health. Like mood swings, anxiety, confidence issues, lahat yan kasama sa package. Number three, pagkain.
Ito yung madalas na na-overlook eh. Kung basura yung pagkain mo, kahit naka-gears ka, basura pa rin ang resulta. Gears will not fix a lazy lifestyle. Hindi porket nakacycle ka, porket mabilis metabolism mo, mabilis kang mag-build ng muscle, mabilis kang mag-burn ng fat, eh, magfa-fast food ka na araw-araw. Hindi ganun yun. Kailangan magta-track ka pa rin ng macros at syempre, quality pa rin ang kain mo. Number four, knowledge and support system. May coach ka ba? May magmo-monitor ba ng labs mo? May magsasabi ba sa'yo kung kailan ka mag-a-adjust or kailan ka mag-i-stop? Kasi kung wala, delikado yan. Number five, long-term commitment. Hindi to pang one-time big time lang ha. Hindi to pang three-month beach body lang. May P C T ka, may recovery ka, at posible na lifetime ka na mag-T R T. Handa ka ba sa ganun? Okay, final message para sa inyo. Kung hindi ka naman talaga sasali sa mga shows, eh huwag mo nang pahirapan yung katawan mo. Natural gains, pwede at kaya yan. Ngayon, kung athlete ka at gusto mo talaga, pag-isipan mong mabuti. Aralin mo at syempre alagaan mo yung sarili mo. Train hard, eat smart, learn always, and respect your body. Kung may natutunan ka sa vlog na to, i-share mo at like mo na rin. Tapos follow mo ako para sa mga susunod na vlogs. This is Kwento Gains, and I'm Coach Jesse. Keep pushing, keep grinding, keep learning. Peace out!